Kasama po kayo sa kakasuhan po namin, ma'am.
Bakit po?
Kasi nga po, ma'am, ito si nanay nyo, umamin na, nagsorry na. Ma'am, pati pala kayo kasama sa pananakit dito.
Hindi po, Sir Raffy. Kasi pag uwi ko po galing trabaho, hapon na po. Binibilhan ko nga sila ng mga gamit eh. Yami, sabay, di ba, Tilin, sabay kami kumakain, pag lunch.
Pag pinapalo po kami ng mama niya, kinukuha niya po yung pamalo.
Tapos,
Pinapalo din po kami.
Hindi po namin totoo po, Sir Raffy. Hindi po yung totoo, Sir Raffy. Di ba?
Ma'am, yung nanay nyo nagsisisi na. So, ayan na oh, nagsisisi na kanina pa humingi ng patawad. Kayo ba naman magdi-deny pa rin, nanay mo na mismo nagsisisi na.
Sir Raffy, ako po, wala pong ginagawa, Sir Raffy.
So, ibig sabihin, nanay mo lang gumagawa, hindi ka kasama.
Hindi naman po yan si Mama gumagawa niyan, Sir Raffy.
Nagsisisi na nga, nagsusorry na nga, kaya lang ayaw patawarin.
Kasi si Mama sumisigaw po talaga yan. Alam po ni Tihilin niya at saka ni Riami.
Dito ng nurse.
Nay, upo po kayo na maayos. Nay, upo po kayo na maayos. Para makahinga kayo ng maayos. Nay.
Pati ma'am, yung mabaho nyo ng panty, pinapalaban nyo doon sa pinsa nyo.
Hindi po, Sir Raffy. Kasi hindi naman ko, hindi na naman po ako umuwi sa bahay pag naglaba po ako. Si Angelo po nga, sir, pag uwi ko ng weekend.
Kaya nga ma'am, bakit yung panty nyo mabaho, pinapalaban nyo sa kanya?
Wala, hindi po, sir. Kasi di ba nag-washing po tayo?
Naglalaba po ako. Totoo po yun, sir. Naglalaba talaga kami ni Hazel at saka iba po.
Hindi po yan.
Okay.
Huwag ka magsinungaling, Ate Sheila. Alam ko lahat ng pinagagawa.